Ang lihim ni Queen Esther. Doon, sa gitna ng marangyang kaharian ng Persya, nakatago ang isang lihim na magbabago sa tadhana ng isang buong bayan, ang lihim ni Queen Esther. Matagal bago siya naging reyna, si Esther ay isang batang babae na ang pangalan ay Hadassah. Lumaki siya bilang ulila, inampon ng kanyang pinsang si Mordecai, isang lalaking tapat sa Diyos at matalino sa mga batas ng mga hari. Sa ilalim ng pangangalaga ni Mordecai, natutunan ni Esther ang kababaang loob, ang pananampalataya at ang kahalagahan ng pagtahimik sa tamang oras. Hindi niya alam noon na ang kanyang pagiging tahimik ay magiging sandata ng Diyos para sa pagliligtas. Dumating ang panahon na ang hari ng Persya ay nagdaos ng malaking piging, 6 na buwan ng karangyaan, kapangyarihan at kasiyahan. Doon, ipinatawag niya si Queen Vashti upang ipakita sa mga panauhin ang kanyang kagandahan, ngunit tumanggi ang reyna. Dahil sa pagtangging iyon, nawala sa kanya ang korona at nagbukas ang pintuan para sa isang babaeng itinakda ng Diyos. Isinugo ang mga tauhan ng hari sa buong kaharian upang maghanap ng pinakamagandang dalaga. Isa sa mga nadala sa palasyo ay si Esther. Tahimik siyang pumasok, walang alam sa mundo ng karangyaan, ngunit dala ang biyaya at kagandahang hindi lang nakikita sa balat, kundi nagmumula sa loob. Sa 7 tagapaglingkod na inatas sa kanya, si Esther ang pinakamabait, pinakamagalang at pinakamasunurin. Sa bawat araw ng paghahanda, habang ang iba ay nagpapaganda ng katawan, siya ay nagpapaganda ng loob. Ang tagapag-alaga ng mga babae, si Hegai, ay agad na humanga sa kanya at tinulungan siya higit sa iba. Binigyan siya ng mga pinakamagandang pabango at pagkain, at nang dumating ang oras ng pagpili, si Esther ay lumakad sa harapan ng hari na may kapayapaan sa puso at kislap sa mata. Walang sinabi, ngunit sa kanyang katahimikan, naramdaman ng hari ang kakaibang presensya. Nang makita siya ni Haring Ahasuero, tila tumigil ang oras. Ang kanyang tingin ay hindi lamang sa kagandahan, kundi sa hiwagang bumabalot sa dalaga. At sa araw na iyon, ipinutong ng hari sa kanya ang koronang ginto. Ang batang ulilang si Hadassah ay naging Queen Esther ng Persya. Ngunit may lihim siyang dala, isang lihim na iniutos ni Mordecai na huwag isiwalat, na siya ay isang Hudyo. Habang ang palasyo ay abala sa kasiyahan, si Mordecai ay nanatiling nakabantay sa labas ng tarangkahan ng hari. Doon niya narinig ang balak ng dalawang bantay ng hari na patayin si Ahasuero. Ipinaabot niya ito kay Esther, at si Esther naman ay nagsalita sa hari sa ngalan ni Mordecai.
Nailigtas ang buhay ng hari at naisulat ang kabayanihang iyon sa aklat ng mga alaala, ngunit hindi pa ito binigyang pansin. Lumipas ang mga araw at isang lalaking nagngangalang Haman ang itinaas bilang punong tagapayo ng hari. Siya ay mapagmataas, mapagmata at labis ang galit sa mga hindi yumuyuko sa kanya. Isa sa mga hindi yumuko ay si Mordecai. Sa halip na parusahan lamang si Mordecai, nagbalak si Haman ng mas masahol, lipulin ang buong lahi ng mga Hudyo sa kaharian. Isinugo niya ang mga liham na nilagdaan ng selyo ng hari, na sa 13 araw ng 12 buwan, papatayin ang lahat ng Hudyo, bata, matanda, babae, at lalaki. Nang malaman ito ni Mordecai, winasak niya ang kanyang kasuotan, nagsuot ng sako at umiyak sa lansangan. Dinala ng balita si Esther at nalaman niya ang mabigat na balak ni Haman. Ngunit may problema sa batas ng Persya, sino mang lalapit sa hari nang hindi ipinapatawag ay maaaring patayin, maliban kung iunat ng hari ang gintong setro. At si Esther ay hindi ipinatawag ng 30 araw. Takot siyang maparusahan, ngunit higit siyang natakot sa paglipol ng kanyang bayan. Sinabihan siya ni Mordecai, "Huwag mong isipin na dahil nasa palasyo ka, ikaw ay ligtas. Kung mananahimik ka sa panahong ito, maghahanap ang Diyos ng ibang paraan upang iligtas ang kanyang bayan, ngunit ikaw at ang sambahayan ng iyong ama ay mawawala. At sino ang nakakaalam? Baka para sa panahong ito ka nga inilagay sa kaharian." Ang mga salitang iyon ay tumama sa puso ni Esther. Sa gabing iyon, siya ay nanalangin, nag-ayuno, at humiling sa kanyang mga katribo na mag-ayuno rin kasama niya. Tiniyak niyang ang desisyon ay hindi mula sa takot kundi sa pananampalataya. Sa katahimikan ng gabi, tumulo ang kanyang mga luha sa marmol na sahig ng palasyo, habang binubulong niya, "Kung ako'y mamamatay, ako'y mamamatay." Sa umaga, nagbihis siya ng kasuotang pangreyna, humakbang sa bulwagan ng hari at huminto sa harap ng trono. Tinitigan siya ni Ahasuero at sa sandaling iyon, inunat ng hari ang gintong setro. Nabuhay si Esther at nagsimula ang plano ng Diyos. "Anong nais mo, Queen Esther?" tanong ng hari. "Kahit kalahati ng kaharian, ibibigay ko sa iyo."
Ngunit hindi agad siya nagsalita tungkol sa kanyang hiling. Sa halip, nag-anyaya siya sa hari at kay Haman sa isang piging. Doon, sa gitna ng alak at musika, sinabi lamang niyang nais niyang imbitahan silang muli sa isa pang piging sa susunod na gabi. Hindi alam ng hari at ni Haman may layunin ang pagkaantala ni Esther. Sa gabing yon, si Ahasuero ay hindi makatulog, kaya't ipinasalaysay niya ang aklat ng mga alaala. Nabasa niya roon ang kabayanihan ni Mordecai na nagligtas sa kanyang buhay, ngunit napagtanto niyang hindi pa ito nabibigyan ng gantimpala. Kinaumagahan, tinanong ng hari si Haman, ano ang dapat gawin sa isang lalaking nais parangalan ng hari? Inisip ni Haman na siya ang tinutukoy, kaya sinabi niyang, isuot siya ng kasuotang hari, isakay sa kabayong hari, at ipasigaw sa lansangan. Ganito ang ginagawa ng hari sa taong kanyang pinararangalan. Agad na sinabi ng hari, magaling, gawin mo yan para kay Mordecai. Bagsak ang loob ni Haman. Ang lalaking kinamumuhian niya ay siya pa palang pararangalan. Habang ginagabayan niya si Mordecai sa kabayo, kumukulo ang galit sa kanyang dibdib. Ngunit hindi pa iyon ang wakas. Sa gabing iyon, sa ikalawang piging ni Queen Esther, muling nagtanong ang hari, ano ang iyong hiling, aking reyna? At doon, sa katahimikan ng gabi, bumukas ang lihim ni Esther. O hari, kung ako ay nakatagpo ng biyaya sa iyong mga mata, iligtas mo ang aking buhay at ang buhay ng aking bayan, sapagkat kami ay ipinagbili upang lipulin. Nagulat ang hari, sino ang nagbalak nito? Sa sandaling iyon, itinuro ni Esther si Haman. Ang kalabang ito ang masasamang Haman. Nang marinig iyon, nagalit ang hari at lumabas upang humupa ang kanyang galit. Si Haman, nanginginig, lumapit kay Esther upang magmakaawa. Ngunit sa pagbabalik ng hari, nakita niya si Haman na tila bumabagsak sa higaan ni Esther. Pati ba dito sa aking bahay ay lalapastanganin mo ang reyna? Sigaw ng hari. Agad niyang inutusan ang mga bantay at sinabi ng isa sa kanila, meron pong bitayan sa bahay ni Haman, 50 metro ang taas, na ginawa niya para kay Mordecai. Isabit siya ron, utos ng hari. At doon nagtapos ang buhay ni Haman, sa mismong bitayan na kanyang itinayo para sa iba. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang kautusan ng hari ay hindi maaaring bawiin, kaya iminungkahi ni Esther at Mordecai na gumawa ng bagong kautusan.
Payagan ang mga Hudyo na ipagtanggol ang kanilang sarili sa araw ng kanilang kaaway. Pumayag ang hari at sa araw na iyon ang mga Hudyo ay lumaban at nagtagumpay. Mula sa trahedya, nagbunga ang kaligtasan. Mula sa lihim, lumabas ang liwanag ng katotohanan. At si Esther, ang babaeng tahimik at matalino, ay naging kasangkapan ng Diyos sa pagpapalaya ng kanyang bayan. Ang kanyang lihim ay hindi lamang tungkol sa kanyang lahi. Ang tunay na lihim ni Queen Esther ay ito, ang kapangyarihan ng pananampalataya sa gitna ng panganib, ang tapang na hindi kailangang sumigaw, ang kababaang loob na may lakas, at ang pananalig na kapag kumilos ang Diyos, kahit sa katahimikan, may himalang nagaganap. Ang kwento ni Esther ay paalala na kahit sa mga panahong tila wala tayong boses, maririnig ng Diyos ang ating panalangin. Kapag tayo'y nasa dilim, may ilaw pa rin kumikislap. At kapag ang mundo ay tila laban sa atin, maaari tayong gamitin ng Diyos para maging sagot sa panalangin ng iba. Mga kapatid, sa bawat takot, may pagkakataon para sa pananampalataya. Sa bawat lihim na pasanin, may plano ang Diyos na mas malaki. Tulad ni Esther, baka tayo rin ay inilagay sa ating lugar, sa ating pamilya, trabaho o panahon for such a time as this. At kung paano inangat ni Esther mula sa pagiging ulila tungo sa pagiging reyna, gayon din ang Diyos na kaya tayong itaas mula sa abo tungo sa karangalan, basta't mananatili tayong tapat sa Kanya. Maraming salamat, mga kapatid, sa inyong panunood sa kwentong ito. Naway magsilbi itong paalala na walang lihim na hindi nakikita ng Diyos at walang kababaang hindi niya ginagantimpalaan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Queen Esther, huwag kalimutang mag-subscribe at suportahan ang aming YouTube channel, Holy Tales TV, kung saan patuloy nating binubuhay ang mga kwento ng pananampalataya, pag-asa at katotohanan. Pagpalain kayo ng Diyos at naway ang lihim ni Queen Esther ay maging paalala sa inyong lahat. Ang tunay na kagandahan ay nasa pusong handang magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi pa nakikita ang dulo ng kwento.